Guys, grinder guys, ayaw nang gumana. So biglang may pumutok. So try natin ayusin kung maayos pa ba. So unang gawin natin, saksak natin dito sa extension na to. Tapos switch on natin. So wala talaga guys, walang reaction kahit putukin. So uh, first step natin gawin, tanggalin natin to. Tapos open natin dito sa kanyang carbon brush. Ayan, makapal pa yung carbon brush niya guys. Sa kabila, so makapal pa rin. So sa pag-diagnose guys, gagamitan natin ng multi-tester. Ang kailangan nating uh, gawin is hanapin natin yung continuity niya. Galing dito sa saksakan guys, papunta dito sa switch. So ito guys, continuity. Ganito yan. Kita nyo guys, oh. Ayan. So iti-test natin guys kung may continuity ba dito guys. Dito, dito sa may saksakan guys, sa isang bahagi niya guys. Saka dito. So wala, walang reaction. Ilipat natin dito sa kabila guys.
So mayroon po siyang continuity guys.
Ano, tumutunog yung uh, multi-tester natin. So dito nga sa kabila guys is good yan. So lilipat tayo dito sa kabila guys. Ito yung uh, may dala sa switch. So dapat meron din tong continuity. So pag-test natin, kahit on off on off natin yan guys, wala. So initiative na yan guys, may putol yan guys, yung switch niya, no. Ayan. Ito, dito, saka dito. Dapat kasi pag nag-on tayo, tutunog to guys. Wala. So gagawin natin guys, kakalasin natin to. I-open natin. So gamit tong star screw guys, bubuksan natin. So try natin i-test tong switch natin kung gagana ba. Ayan guys, may numero pong nilalabas. Pag off natin, wala.
Yan, off. Tanaw sa gamot. On. Dapat pag on natin sa switch guys, para malaman kung sira o hindi, dapat tutunog yan ng multi-tester natin. So switch on natin guys. Ayan. So ibig sabihin yan guys, goods po ang ating switch. Wala po itong problema. So dito tayo sa wire na to guys. Itong wire na to guys. Test natin to guys. So wala. Ito sa kabila. So wala pa rin. So yung problema guys is dito po sa wire harness niya guys. Dito guys. Oh. So gagawin natin guys. Mahihirapan kasi tayo kapag uh, babalatan natin to kasi masyadong mataas. Yan. Ito yung sira niya guys. So ito guys, wala akong maisip na ipapalit ito guys. Kasi wala tayong mabili. So ito guys, binalatan ko na lang itong wire guys. Ayan, ah, ayan, naputol dito guys. So malamang ito yung problema guys. Ito yung naputol. Ayan guys. Okay. Dito banda yung may putol guys. Binalatan ko na lang kasi wala tayong pampalit ng wire. Idudugtong na lang natin to. Wala tayong pamalit na ano, mga wires. Idudugtong na natin.
At dyan nga guys ay binalik ko na yung kanyang switch para matest na natin. Yan.
So ito guys, gamitan na natin ng multi-tester. So ito guys, yan. So dapat tutunog to guys. Ito sa kabila. Yan. May continuity na siya guys. So may continuity. Test naman natin sa, sa kabila niya guys. Ito sa bandang likod. Yan. Ito naman sa kabila. Ayan, wala. So switch on natin guys.
Yan. Off. On. Yan. So ito guys, one hundred percent gagana na to guys. So para malaman natin, pagkaalaman na, i-test natin, lagyan ng carbon brush. Yan. Ito po kadalasan nasisira sa mga grinder natin guys. So dapat alam mo para di ka na bibili ng bagong grinder. Kasi mahal pa din tong grinder na to guys. Mahal yung ganitong klaseng grinder. Tibay naman to guys. Yan. So ayan na siya guys. So test na natin. Moment of truth. So ito guys, test natin. Moment of truth. one, two, three, go! Guys, andar siya guys. So, so maraming salamat guys sa inyong panonood. Ito nga pala yung cameraman ko. Kalikot. <laughs> Maraming salamat.